Hello guys, good morning. Welcome to my vlog and welcome to my YouTube channel, LEstylemix Vlog. So, dito ako sa taas guys, kasi sa baba maingay. So, ito ngayon guys, may ano kami, kamatis. Hmm. Ano ko pa yun ipakita? Oh, tingnan nyo ha, maliliit na kamatis. Pero kamatis talaga to siya. Itong kamatis na to, mas maganda siya kainin kung kainin mo siya ng diretso, matamis, masarap. Pero kung iluto mo siya, lagyan mo siya ng itlog, okay din, pwede din, pero iba ang lasa niya sa yung malalak, yung malaking kamatis. Kung ano, ano kasi siya, sobrang tamis. Pag ganito, sobrang tamis. Dito kasi sa Taiwan, yung mga ganito, ginawa nilang prutas. Mm-mm, ginawa nilang prutas to. Tapos, yung mga malalaki, nilalagyan nila ng itlog. Yun, hinahalo nila yun sa itlog. Pero ito, ginagawa, may mga amo na gumagawa nito, nagluto, nilagyan sa itlog, pero iba yung lasa. Mas masarap yung, yung malaki para sa ihalo sa itlog. Pero ito iba. Iba siya. Iba ang lasa niya. Mas masarap siya kapag, mas masarap siya kapag, ano lang, kainin mo ng diretso ng ganyan. Yan siya. Mas masarap siya. Kaya ako, mas gusto ko kainin yung ganito kaysa iluto mo lagyan ng itlog. Masarap. Matamis. Sa Pilipinas kasi, di ba, pag nagluto tayo ng kamatis, yung malaki, nilagyan ng itlog, tinatanggal natin yung, yung liso ba? Ano ba yung liso sa Tagalog, no? Di ko kabalo. Basta tinatanggal natin, pero dito hindi nila tinatanggal yan. Kahit nga kalabasa, yung di ba ang kalabasa may liso din? Ano bang Tagalog sa liso, no? Basta yun, hindi din nila tinatanggal yun. Niluluto yun kasama kasi daw, bakit naman daw tanggalin ang liso ng kalabasa is maganda naman daw yan sa katawan. Kaya, kailangan isama yon. Ang itapon lang, ay, pati balat. Pati balat sa kalabasa, kahit dito yung mga matatandang kalabasa, yung niluto natin sa Pinas, hindi din nila tinatanggal yun, niluto yun kasama, kainin yun. Oo, ganyan. So, kaya dito din sa kamatis, ganito din ginagawa nila. Yung liso nito, pag niluto, yung mga malalaki, at saka ito, kinakain talaga, walang itatapon. So, ganyan dito guys, kasi good for health daw yan, sabi ng mga Chinese, kaya ganun. So, wala tayong magawa. So, kapag magluto ako, walang tapon din. Sinusunod ko din sila. Kasi tinitingnan nila yon bakit nawala yung liso. Mm. Yan. So, yan lang guys. Magandang umaga sa inyong lahat. Good morning again. Bye-bye!